Nya ata. Bagoong ah.
Oyster.
Oyster. Eh, anya ti Ilocano to oyster?
Mm.
Bagoong nga tiram.
Talaba?
Hmm. Talaba ti Tagalog tiram ti.
Eh, hindi ko alam yung Ilocano nito.
Tama ba? Diyan ka mo basta. Oo. Ginawa ko yung kakabsat, bagoong nga talaba. Oyster, bagoong na oyster yan, oh. Tatlong buwan na to. Nagimas. Hmm.
Ay.
Nikan na ti kalamansi.
Puweng kamalansi.
Kampay ti sili na basit. Pisitam ti sili na. Sus, nagimasan.
Ay, wala da di silik mo na alam di ko.
Hmm, mekan, manganin. Sarap po, kain na tayo. Talbos ng kamote.
Hmm, di masalsam na.
Napaka-fresh. Murang-mura lang yung talbos ng kamote na nabili ko. Tatlong ganito, tatlong tali, five dollars. Fresh na fresh. So, ang sarap isawsaw sa bagoong na may sili. Tapos may konti kaming longganisa. Hmm, kain na, kain na. Gimasin. Yan oh, oyster siya, yung malalaking oyster yan. Ito, sili na. Mangan. Hmm. Kamay, kamay. Hmm. Sabay sawsaw sa sili.
Nagasa mo na ya. Joke lang.
Mm. Mm, kamot lang.
Ako dupay.
Sawsaw mo matan ako. Gimasin. Mm.
Hmm.
Ang sarap nito oh. Fresh na fresh talaga siya. No?
Hmm.
Kaalaala. Hmm, hindi mo sa talaba na.
Sili.
Yay. Kahit ganito yung ulam lang namin, yung dahon-dahon, tas sawsawan yung binuro na talaba. Paborito ko kasi yan, binuro na talaba. Sarap. Babe, dito ka lang nakatikim ng binuro na talaba, bagoong na talaba.
Hmm. Oo, bakit?
Kasi inimbento ko yan eh. <laughs> Charot. Niluto. Ginisa, ginisa ko muna yung talaba sa may bawang tsaka luya.
Ano, sili nga, no?
Oo. Tapos, tsaka ko inilagay yung talaba, niluto ko. Pagkatapos lutuin, nilagyan ko na ng maraming Himalayan salt. Tapos binuro ko siya ng two months. Ah, pag naghiwalay tayo, mamimiss mo yung binuro kong talaba. Nya.
Oo.
Okay.
Sa Ilocos kasi yung isda ang ginagamit dyan. Kaya yung isdang ipon.
Ipon.
Bagoong na ipon.
Darating na sa kinse.
Mm. Ah, oo, meron kaming in-order na ipon. May ipon na ulit sa Ilocos eh. Pero kung hindi season ng ipon, ito ang ginagawa namin dito. Ginagawa ko binuro na talaba. Ang sarap niya guys, promise. Pero hindi kami nagbebenta ha. <laughs> Namimigay lang kami sa mga gusto humingi. Charis.